So guys, kasasahod ko lang at nag-grocery shopping ako. So usually kapag sumasahod ako, nag-share ako ng grocery sa family. Of course, ganyan yung parte ng buhay, no? So hindi ko sinasarili yung sahod ko, sinishare ko ito sa family. You work para naman makapag-share ka sa family ng gastos. So normally, pag 8 hours yung shift, pag naglilinis ka, so $30 yung per oras na sahod ko. So, isang araw na sahod nga pala dito sa New Zealand kapag cleaner ka, sa akin lang to ha, so sa akin it's my salary. So, sa isang araw, sumasahod ako ng mga $200, $200, or kasi meron pa siyang deduction na tax. So, 240 pero may less less tax. So, mga $200 ganun yung 8-hour shift mo bayad dito sa New Zealand na paglilinis, pagkukudkod, pagkaayos ng mga pagtutupi ng mga damit. So, depende na rin yan kasi meron ding iba mga cleaner na binabayaran din na less $30. So, hindi lahat $30, no? So, may iba 30, may iba naman minimum ganun. So, depende lang yan. Ito yung naman nabili ko sa isang araw na trabaho ko bilang isang cleaner dito sa New Zealand. So, i-unbox na natin kung anong nabili ko for this week's grocery. Una nating nabili is yung cereal Kit Kat, Coca-Cola, crackers, sushi rice, evaporated milk, tsaka meron din tayong condensed milk, fabric conditioner para sa mga damit, dishwash liquid. Bumili rin ako ng Thai green curry kasi parang nag-crave ako, gagawa ko ng Thai green curry for dinner. Beef stock. So, mga gulay naman na nabili natin this way, nabili ko is pechay. Yung pechay nga pala is 100 pesos ata, 299. So, 100 pesos siya. Meron din tayo ditong spring onion, banana. Ako bumili ng apple because napakarami naming apple at the moment. Carrots, lagay na natin dito sa harap. Patatas, beef patties, crackers for school lunches, spaghetti, kasi minsan nagpapasta kami. Colgate para sa mga bata. Sausage roll, ito nga pala for lunches, easy peasy. Salami, paborito ng mga anak ko. Hindi pala salami, pepperoni. Milk. So, yung milk is mga 150 pesos ata yung isang ganto. Fresh cream. Ice blocks para sa mga bata kasi medyo mainit na dito sa New Zealand. Cheese. Another cheese, sliced cheese. Last bag, which is meats. Bacon. Meron din tayong chicken Breast. Wala. So, meron pang chicken breast at meron ding thigh. Beef tenderize, $10, mga 300 pesos yan. Tsaka ito naman, 300 pesos din, chicken wings. At yung murang chicken drumstick. So, very easy to for cooking, adobo, something like that. Busog na yung family mo. So, guys, ito lahat yung nabili ko sa sahod ko for one day. So, ayan na siya. Ganyan kadami yung mabibili mo sa isang araw na pagtatrabaho. Actually, pwede na siyang ano, pwede na siyang for weekly budget kapag dalawa lang kayo or couple, ganon. So, kapag marami kang anak, marami kang kasing gastusin. So, ayan yung cost of living dito sa New Zealand. So, ayan!